Hello guys! Ito na ngayon ang itsura ng lugar kung saan nasunog Huwebes ng hating gabi. So kagabi. Ngayon ay Friday na. Malapit lang kami dito. Kaya lang guys, hindi ako nakapunta dahil hating gabi. Mga dumadaan yung mga bumbero, naririnig namin. Dito lang pala to. So ang nangyari ito guys, tindahan to guys na nasunog ng mga gasol. Ayon sa ating nabalitaan, sumabog daw yung mga gaas. Tapos mayroong isang binata, twenty-five years old na natutulog kasi hating gabi. Hindi na siya nakalabas kasi nakalock daw yung gate. Hindi niya nakita yung susi. So, nagbuwis ng buhay ng isang twenty-five years old na lalaki. So, ito na ngayon ang itsura ng uh, site talaga ng nasunog kagabi. Yan. Ito, nadamay lang itong isang bahay na katabi. Yan, mabuti itong isa, hindi siya masyado. Yun ang delikado talaga pagka sa gaas. Kailangan uh, safety tayo. Pagka ganyan kasi nakakatakot talaga yan pagka sumabog. Ayan, pati yung mga wire ng uh, kuryente, ayun o, mga sunog. Yan. Marami kasi guys mga dumadaan kasi daanan talaga ito. Ang lugar na to ay dito matatagpuan sa Phase five. Sakop pa ito ng Phase five, yung paikot. Kung galing kayo dito mismo sa Phase five, lagpas ito ng iglesia. Yan, ito ang exact location. Tapos kung galing kayo ng Phase one, uh, lagpas kayo ng mall. Yan, tapat mismo ito ng uh, anong ano yan, anong Pure Mart. Yan, pagkagaling kayo ng Phase one. Yan. Sunog na sunog talaga guys. Bali kanina ay nagkalat pa dito yung mga sumabog na ano. Ngayon, may nakapunta na na nag-imbestiga kaya medyo inayos ayos na yung mga nakakalat para hindi naman uh, Nakakaabala sa mga dumadaan. Yan, kasi dito talaga dumadaan yung mga jeep. Ito talaga ang way kapag papunta ka ng phase five. Tapos iikot ka uli ng phase one. Yan o, yung katulad niya ng mga jeep. Yan, nakakatakot talaga guys. Kapag ganyan, gas, mga tangki ng gas, sumasabog. Yan, hindi na daw nakalabas yung nasawing twenty-five years old kasi nga mga sumabog na yung tangki ng gas. Uh, lapit tayo dito sa ano, titingnan natin. So guys, oh. Yan, maraming mga bata, oh. Tingnan natin. Eto guys, oh. Ah, marami pa talagang ano, gas na ayun, oh.
Saan yan? Saan yan?
Nasunog. Ayun, oh, yung mga tinda nilang gaas. Oh. Ano yan, bibi? Buto ng?
Tao.
Yung nasunog?
Ulo po. Ulo.
Ah, yung na ano?
Ayun na, alam saan.
Ah, dyan siya natagpuan? Nasunog. Ah, ito pala talaga yung ano. Sabi ng mga bata, nandyan daw yung ano. Kasi yung nasunog na lalaki ay uh, natusta siguro siya. Hindi ko actually guys nakita yung habang nasusunog kagabi. Kasi nga hating gabi ng Huwebes. So, ito na ngayon ang itsura guys. So, so ay sinishare ko lang to sa inyo. Yan. Ito ang exact location. So, yun lang guys, ang share ko sa inyo ngayon. Sunog dito sa lugar namin, Barangay one seventy-six, Bagong Silang, Caloocan. So, ayan ang mga nasunog na mga paninda nila. Ah, marami pala talaga silang mga gaas.
Yung aso na ay.
Yan.
Yung aso na yun na yun.
Yung?
Yung aso ayan oh.
Ay, mayroon pa pala silang aso. Ayun, oh. Kawawa naman yung aso. Ay, bulldog nila. Sana tagpuan yung lalaking nasunog.
Doon po.
Ah, doon sa kabila. Hindi siya nakalabas kasi may gate pala, oh. Yan.
Uy, doon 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 dito ka, tol.
Oh, pati yung aso, ayun guys, oh, may aso.
Tol! Tol! Tol!
Natupok talaga. Maraming mga batang nag-uusyo. So,
Sila mo, wala rin, no, ano rin to, wala rin ano eh, no?
oh, delikado talaga guys kapag mga yung gaas.
Hindi rin nagamit. Hindi rin nagamit to.
So, dito raw natagpuan yung lalaking natusta. Kasi natutulog daw yun. Ayun.
Tindahan nila ito. So, yun lang guys, ang masasabi ko, ingat talaga, lalo ngayon sobra ang init. So, ito, nangyari iyan kagabi. So, thank you for watching guys.